Yo, good morning mga kabiyahe. First booking natin mga kabiyahe, oh. Documents papuntang North Caloocan. Ang rate nito three hundred plus. Ito. three hundred plus. Ito bayad ni ma'am. Yan, binigyan na tayo ng bayad dito mga kabiyahe, oh. Hanapan pa natin ito ng kasabay mga kabiyahe para double book. Nakuha na tayo ng pang double book mga kabiyahe. Dito na yan sa San Pedro. <clears throat> Ang rate nito two hundred fifty plus. Papuntang Novaliches. So pick upin na natin mga kabiyahe. Ah, pa. Yeah. My first love.
Sir, pasensya na, required lang nung nag-book. Ano daw po, pa-picture daw po ako ng I D.
I D? Ah, di po. Doon na po yung ano niya naman, no? Bayad. Ah, yung ah, Agwanta po.
Agwanta? Agwanta sabi nila.
Agwanta.
Opo, doon po ba?
Ah, ito.
Patayo na lang po, sir, ha? Kailangan po naka sa loob ng ano.
Oo. Pwede ito pa tayo, no?
Ha?
Hindi, wala, wala namang maano nito, no?
Wala po.
Ah, sige po. Ah, sige, ma'am. Tara. Ay ko muna. Picturean ko muna.
Plate number lang. Oo. Kahapon ko pa nga inaano, hindi na. Sino yung photo niyo? Ah, sino yan?
Yun, na uh, pick up na natin mga kabiyahe. Tagal kong na pick up. Ito mga kabiyahe, oh, yung nakuha kong booking. Malapit na tayo sa drop off mga kabiyahe. one ninety meters na lang. Dito yata to. Magnolia Place.
Saan, sir? Pag dito yan,
Solandra Building.
dito tayo dun sir, tapos like dito.
Dito.
Gilid muna.
Maglagbok muna tayo mga kabiyahe. Ay, di pa?
Okay na, sir. Okay na.
Okay na. Ah, saan, saan banda?
Pangatlo, kaliwa.
Saan banda, sir?
Pangatlo, kaliwa.
Pangatlong building?
Oo, kaliwa.
Kaliwa, ah.
Destination is on the left.
Two, two, three, four.
Ito na lang.
No, wala yatang barya, ma'am.
Kahit, ah, two two na ay two twenty yung kunin ko.
Pinagas ko kasi kanina yung ano. Wala talagang barya.
Wala rin po.
May GCash ka dyan, ma'am. May GCash daw.
Wala rin po.
Wala pa akong tindahan dito, no?
Kulang. Ilan po?
Baka may mga ba-, ba-, ba- ka dyan. Pinagas ko kasi dyan sa ano, eh, ubusan ako ng gas eh. Yung two hundred.
Okay lang kuya. one twenty yung one twenty sa GCash tapos cash.
Oo, pwede yan.
Number po.
zero nine, ay,
zero nine
nine three nine three zero five.
R R A.
Ah, yan po. Hello po ma'am, magandang hapon po. Lalamove to ma'am. Dito na po sa ano, Korean. Dito ba, dito ba to mismo sa ano? Ah, sige po ma'am. Sige po. Po.
three hundred.
Salamat, salamat.
Thank you.
Ah, salamat ma'am.
Ang layo mo, Laguna.
<laughs> Layo pa nga. <laughs> Ah, salamat ma'am. Yun, na-drop na natin mga kabiyahe. Dito sa may Novaliches. three hundred ang rate. Yun, nakakuha na tayo ng panibagong booking mga idol. Pangatlong booking to. Papunta naman tong Maynila. seven hundred fifty meters lang ang layo galing dito.
Head southeast on Commonwealth Avenue to Don Mariano Marcos Avenue.
Tara, pick upin ko muna to mga kabiyahe. Sa kabilang lane to. Iikot tayo dito.
Make a U-turn at Mindanao Avenue.
U-turn tayo, U-turn. Ito na tayo mga kabiyahe. Sa Jordan Tires. Ah, ito? Ah, wala.
Ah, hindi po.
Ah, Randy. Ah.
Picturean ko lang po kayo, kuya.
Ah, sige sir.
Okay na po.
Ah.
Bali sir, doon na lang po yung bayad. Pakitawagan na lang po yung drop off.
Ah, doon sa drop off na. Ah, salamat, salamat sir.
Ingat kayo, kuya.
Pick up na natin mga kabiyahe. Damit lang to. Papuntang Makati. Yun, nakakuha na tayo ng pang double book nito mga kabiyahe, no? Paano to? Pa Taguig. Tawid lang naman to ng ano eh. Kaya kinuha ko na, tawid lang to ng Makati eh. Yung Taguig. Kapin ko muna mga kabiyahe. Sir, sa si Ma'am Giselle, sir? Ma'am Giselle Navarrete? Oo.
Kabila.
Pick up? Nasa kabila?
Oo. Diyan, showroom.
Ah. Ma'am, excuse ma'am. Si Ma'am Giselle Navarrete po.
Regarding po saan, sir? Saan po sir yung picture ko?
Pick, pick up, pick up ma'am, lalamove.
Ay, sige sir, wait lang.
Ah. Malis daw eh.
Giselle Navarrete? Andun oh. <laughs> Sa may ano, bangketa.
Saan? Saan?
Doon, doon.
Doon?
Oo, oh, nag Diyan, diyan lang oh. Diyan sa mga motor park diyan.
Ah, dito lang? Ah. Eh, salamat sir. Giselle.
Ma'am Giselle, ma'am.
Ay, lalamove po.
Opo.
Galing ako, kuya. Sa likod ko pinadaan.
It, it, di, di, dyan ako sa loob eh.
Ah, thank you po.
Oo. Dito lang.
Okay lang po, yan lang po. Okay na po.
Ah, sige.
Thank you.
Ah, salamat, ma'am. Salamat.
Sir, yung drop off po pala, yung binigay ko number dun sa, ano, sa message. Yun daw, yun na lang daw po tawagan niyo.
Ay, ay. Ya, ah, yun yun.
Yung Rodel.
Oh, Rodel.
Ah, ah.
Oo.
Thank you po.
Ah, salamat, ma'am. Yun, na-pick up na natin mga kabiyahe yung ano, yung dito sa Mitsubishi. Cover lang yun ng ano, mga upuan ng kotse. Eh, hatid natin to sa ano, sa Taguig. Pero unahin muna natin yung ano, yung Makati. Ay, yung, yung ano, oh. Pa-Makati muna tayo kasi naka ano yun eh. Naka-priority. Tawiran lang naman to yung layo nila. Tawid lang to ng ano eh, yung Pataguig. Tawid ng Makati. So tara. Hatid na natin to mga kabiyahe. Let's go! One, five.
Ano company niyo, sir?
Lalamove?
five six one six, Lalamove, iwan lang daw. Ah, five six one five yun, no?
Pa,
Check nga ako.
five six one five.
five six one five.
Iwan ko na doon.
Iwan mo lang doon. Tagal mo yung gamit ko.
Ah. Merry Christmas, darling. Tristan Howard.
Sa pag-ino, sa boss.
Ikaw, oh, kapalawag ka lang.
Sa loob to, sir, sa loob?
Doon, sir.
Oo.
Sa may entrance. Ah, sige.
Oo, galing na.
Unit, sir.
Tara. five six one five.
five six one five.
Kay Tristan Howard.
Sige lang, sir, ah.
Oo.
five six one five daw kay Tristan. Okay na to.
Opo. Ah, salamat po. Ay, picturean ko lang. <laughs> Picturean pala. Sabi ng ano.
Kasama ka, picturean daw. Ay.
Hindi, hug na po. <laughs> Ano lang yung <laughs> item lang po.
May ano, sa lalabas. Ganda naman yan, sir.
Ano ba yan?
Tama nga, tamang go.
Salamat, sir. Tristan Howard. Yun, okay na mga kabiyahe. Yung ano natin. Next. Next drop natin sa ano, sa Taguig. I-pick up na natin yung item mga kabiyahe. Ito. Isang maliit na karton lang. Papuntang B F to. B F, B F Parañaque. Ayan o. Ang itong isa, paano to, pa North Caloocan. Ito, unahin muna natin i-drop yung ano, Parañaque. Tara.
Ah, biyahe na natin to mga kabiyahe para makarami tayo. Ito nga pala yung kinita ko kagabi mga kabiyahe, oh. Hindi na ako nakapag-video kagabi pag nung ibang booking pa uwi ko. Kasi ano, lubat na yung ano, itong gamit kong pang-record ng video. Mga kabiyahe, ayun, oh. Ito yung kinita ko kagabi. Ay kahapon, hanggang gabi, hanggang alas siyete ako. Nagsimula ako mga alas onse ng um- umaga hanggang alas siyete. Yun, salamat, maraming salamat sa mga nanonood mga kabiyahe. Hanggang sa muling vlog mga kabiyahe. Ingat kayong lahat. God bless.